May isa dapat nahuli kaya lang yung kanyang kawil inunat. Kung imbestigahan natin, natin nyo. Kung nga ng igat nasaan? Ito. Lunok na niya. Unat pa niya oh. Meron mo halos isang dangkal. Ito yung binabag. Hindi niya naman inunat naman niya. Naghahanap talaga ng weak spot. Napakalakas talaga ng igat. Ang isang ilog na ito, ang hirap lusungin ito dahil nakalutang na yan, maliliit na yan. Puro langgam yan. So dapat sabi nila, titiisin mo lang yung kati. Dahil pag kinamot mo, lalong kakati ng kakati. Grabe ang kati! Papakita ko sa inyo mga kagat-kagat. Dahil naka-armband ako. Ito, puro kagat yan. Puro kagat. Kagabi ito, mga kagat sa akin.
Yan,
Naka-live pala yan.
yes, kuya.
<laughs> Ito, may papandawin tayong isa. Naka-live yung kahihiyan natin.
Ayan, nakalive.
<laughs> Walang huli. Ayun, nadali din. Kanina pa hinahabol yun eh. Oh, laki.
Laki.
Si Jasper ang unang pumana niyan eh. Sablay. Ayun, pinana ni Noe Agaton.
Ang nagwagi.
Mahusay. Bukod sa lechon pa. Good day, welcome to my office. Isa na namang hunting ang gagawin natin. Andito tayo ngayon sa Trece Martires ba ito, idol?
Ah, ano to? Gentry na.
Gentry.
Sa Habalera.
Habalera. Ikat hunting natin, ikatlong gabi. Kasama ko si Idol Noe Agaton.
Woohoo!
Kilabot. Kilabot ng trese pagdating sa igat. King Jasper Pertimos nasa likuran ko. Yan. Magaling din na mamamana ito, hunter. Ayan ang mga kasama natin ngayon. Lulusungin natin yung ilog. Medyo matarik pala ito, no? Pero sana. Anong aasahan natin na mahuli dito? Igat pa rin. Igat! At as usual, ang pain niya ay ano, kiwit. Sa akin naman, may kiwit din ako. At meron din akong tilapia. Mm-hmm. Kailan nakahuli na ka na dito?
Nung ano kuya, nung naalala niyo nakawala sa akin, yung malaki.
At dito ba yun?
Dito yun. Sa taas yun.
May isang buwan na?
Mm.
Nakakakag ka na nung ano, nakahuli ka ng anim.
May isang buwan na dito?
Hmm. Na, yung ano ko sa ano yun, sa bakod.
Ano ito? Ayos ah.
Dito eh, nakawala yung malaki.
Trece Martires, ano? Isang syudad pero hindi mo akalain may mga ilog pa na ganito. Parang gubat na gubat pa ang dating. Yan. Sana swertehin tayo dito. Dito na rin kami matutulog. Nambili na kami ng aming uh, makakain. Isang kilong baboy. Adobohin daw ni Idol Noe. Sana swertehin tayo. Maganda nga ang spot. Ayan oh. Sa baba natin. Yo. May mga namimiwas na nangangawil din dito. No?
Ah, mahirap na.
Ayos ah. Ma- mahaba itong layo na ito.
Mahaba to.
Ah, pinakataas na tayo.
Hindi, hindi, wala.
Ito na yung pinakataas ng pwesto natin. Sige.
Ganyan.
Malanggam dito ah. Yung langgam na ano, pino.
Parang bupana. Sino?
Ramdam ko na.
Galing mo lang pa.
Ano, start na tayo. Patingin na na yung kawil. Ito yung bagong assemble niya. Oh. Wala pang lumalabas yan, ano?
Linisan mo yung mamaya.
Bagong model yan.
Pwesto natin. Para lapat ka sa naman dalawang puno siya.
Katulad na sa inyo.
Hmm. Ayan yung diskarte, oh. Tapos kiwit ang pamain. Ito sa akin eh. Tilapia pa rin, eh. May halong kiwit. Asan yung kiwit natin?
Ayun.
Ayun, ayun, kasama na.
Ah, magkasama pala.
Sa tubig.
First time daw magkakanasya, labing isa lang. Ayan, oh.
Labing isa lang to.
Hmm.
Yun yung tas mo.
Yan ang assemble, oh.
Hindi na ko rin.
Yan, yan akong...
Ano nilalagyan ko na siya?
Ayan. Ganyan siya mag-assemble ng kanyang kawil. Oh. Okay. So, hindi ko na siguro mabibideo.
Bye!
Bukas na tayo mag-video pagka mamamandaw. Para tuloy-tuloy tayo. Medyo madilim na rin. Kaya sasagarin lang natin yung oras. Bukas na sa pamamandaw tayo mag-video. Okay? So, ah, tara, Che. Tara na. Oh, boss mo eh.
Hmm, kain.
Ano yan?
Ayan ang ating specialty, oh.
Grabe.
Lechon pato.
Naglitsyon pa talaga, oh. Ayan, oh. Naglitsyon pa sila ng pato. Tapos ang ulam namin, adobo. Sarap, oh.
Oh.
Ano yan, Jasper? Sausawan?
Usawan ng lechong pato.
Oh, tawan.
Aba, sige, kain na na. Nakailang kawil ka?
Labing isa.
Labing isa lang, ano? Kami siguro mga baka labing pito, ano, walang bente. So, kakain muna kami. Pagkatapos ito, lulusong ba kayo? Mamamana pa? Ang dami palang mga ano rito. Maraming uh, hito, tapos hipon.
Dito.
Marami. Magandang ilog dito. Kanina nung pabalik na kami, pagkatapos magkananakita namin, ang daming mga hito, pakalat-kalat. Napakabait ng mga hito dito, napakaamo. Ito, kakain lang daw sila bago mamamana.
Ang napakadami langgam.
Pero ako, diretso, tulog na ako. Bukas, papandaw tayo. Pero pansamantala, kain muna tayo. Ayun, nadali din. Kanina pa hinahabol yun eh.
Tama na.
Oh, laki.
Laki.
Oh.
Sarap ng ihaw to.
Oh, isang kiluhang tilapia yan. Ilan ang tama?
Dami to. Ay, ayaw sa ulo. <laughs> Wala. Ay, sa akin di ba wala yan. Kahit nagmis eh.
Ay, laki. Laki oh. Oh, eh, yan ang palad ko. Oh. Ang laki nito. Ang laki. <laughs> Grabe. Isang ulaman eh.
Dalawa eh. Dalawang tama niya eh.
Dalawang tama. Si Jasper ang unang pumana dyan eh.
Uh.
Sablay. Ayun, pinana ni Noe Agaton.
Ang nagwagi.
Husay. Bukod sa lechong pato, meron pa tayong tilapia, may hito.
Napakasarap ng uh, hunting na itong
May baon tilapia yan mga.
Idol Noe. Talagang uh, pinaghandaan mo ang uh, hunting natin ito ah.
Misa lang to eh. Kaya dapat ay paghandaan to.
Oo, grabe oh. Laki pa naming ulam oh. May pato, litsong pato, at meron pang tilapia. Okay guys. Good morning again. Welcome to my office. May huli ba?
Wala.
Ay, si Jasper.
Kapana ko hito doon. Hindi, hindi tinamaan.
Ma, maaga naman na. Pandaw tayo. Si Idol Noe, nasa baba na. Sarap ng tulog dito. Sige, sana. Swertehin tayo. Huhuli pa lang, titignan ko. Titignan pa lang kung may mahuli. Sana meron. Oo. Ito, wala ito.
Wala.
Sige.
Ito nang nag-aan sa
Sa unang kawil natin, wala. Yun, sa lugar na yun, may lagay tayo doon sa pinta, pinta, pinta. May huli ba yan?
Pinta, pinta.
Parang wala eh.
Wala nga.
Malabay.
Ano ka?
Wala, malabay. Tigisa kami ni Noe sa ano eh, sa spot. Pag nauna siya, hindi ko na kinakabilan sa niya. Wala. Oh, kawil ni Agaton na to. Ano nangyari dyan?
Unat.
Abay, inunat.
Ano, no? Pero kita yung bakateo. Ito, no?
Sayang. Nakahuli ito kaya lang hindi magandang sabi. Baka sa bunganga lang yan. Unat. Malaki nakadali din eh. Pwesto nga rin. Sayang. Sayang. Unat. Doon sa unahan natin ang ganda ng spot na pinagkanahan natin. Ah, tignan mo yan. Wala. Wala. Kain pa rin.
Kain pa rin.
Ano isang yan? Wala. Wala. Try natin ito isang ito. <coughs> Sana may huli. Sana naman. Wala, tilapia pa rin. Tilapia pa rin. Hmm.
Ito, may papandawin tayong isa. Tingnan natin.
Naka-live.
Oh.
Meron.
Ayun. Naka-live yung kahihiyan natin.
Ayan, naka-live.
<laughs> Walang huli. Isang ilog na ito, ang hirap lusungin ito dahil kung makikita ninyo, yung mga nakalutang na yan, maliliit na yan. Yan lahat yan. Puro langgam yan. Puro langgam dito, puro apanas. Kaya tinitiis mo lang dito dapat, sabi nila, titiisin mo lang yung kati. Dahil pag kinamot mo, lalong kakati ng kakati. Puro, puro langgam dito. Yan, nakalutang. Kaya bihira lumulusong sa ilog na ito eh. Makati. Halig ko Makati. Sana may huli. <laughs>
Okay.
Wala.
Wala. Wala nang galing nag-albor, nahulot mo. Yeah.
Wala.
Katang.
Katang.
Tilapia katang.
Ikatlong gabi ng lusong natin. Matamlay pa rin. Wala pa tayong huli. <laughs> Ang tropa. Uunahan na. Mga bigo. Sorry, wala tayong huli. Ang ganda ng spot dito sa Cavite, sa Trece Martires, pero hindi tayo pinalad. Isa lang yung nagparamdam kay Noe. Unat yung kanyang kawil. Iisa lang, bukod doon wala na. Sayang, hindi niya nahuli. Pero anyway, meron pa naman tayong susunod na hunting. Hindi ko alam kung saan ang susunod. Pero hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Pasensya na po. Wala tayong huli. Oh, langgam dito. Lumalangoy sa tubig. Napakarami nila. Sorry ah, wala tayong huli. Isang potential na dapat nahuli natin. Ay, kay Noe oh. Pakita mo nga, idol, yung ano. May isa dapat nahuli kaya lang yung kanyang kawil inunat. Ito.
Ito ang nangyari.
Ito.
Unat.
Kung imbestigahan natin, natin nyo ah. Ayan. Ayan ang nangyari. So ang bunganga ng igat nasaan?
Ito.
Ayan oh.
Itong gilgil, oh.
Nginat-ngat ano, ibig sabihin malayo sa lunok na niya. Tapos ang nangyari,
Naunat lang.
naunat pa niya oh. Grabe. Sayang. Ang ganda ng lungga kasi nung sinilip ni uh, Jasper yung lungga, napakalalim pala noon.
Lalim, laki ng butas.
Meron mo halos isang dangkal. Isang dangkal ito mula doon sa kawil, ito yung binabag. Hindi niya naman na putol pero inunat naman niya. Naghahanap talaga ng weak spot yung uh, kawil natin. At ang nangyari, ang weak spot ito, nga nga, napakalakas talaga ng igat. Unpredictable. Anyway, ito na eh. Bawi ka sa susunod.
Sayang, oh.
Balikan mo yun.
Mamaya sa bahay, babawi ako.
<laughs>
Promise.
Ito yung papakita ko sa inyo mga kagat-kagat. <laughs> Ate, hawa ko nga.
Pantal-pantal.
Dahil naka naka ano ako, naka armband ako. Ito, papakita ko sa inyo mga.
Ito sa naman pala yung tali.
Grabe ang ano rito, mga langgam.
Tali, tali. Tali yung ginawa ko.
Ayan o.
Tali ko. Ano ko ito?
Puro kagat yan. <laughs> Puro kagat. Puro kagat. Kagabi ito, mga kagat sa akin. Grabe ang mga pinagkagatan ng langgam dito. Napakatindi ng langgam. Yung langgam ba naman na lumalangoy sa tubig? Ang kapal nila.
Para para.
Apa, apanas ang tawag nila rito eh.